Madulas ang lupa. Kasi basa eh.
Say yeah. Wala man tubig dyan. I got any place.
<laughs>
Sayo ang pagod. Pagod.
O, merong napuno, naputol ulit na ano. May tumumba ulit na puno. Huwag daw hahawakan. Ayun yung aso. Wait for me. <laughs> Yeah.
Hawak muna ha.
Yung aso easy lang eh. Easy lang sa kanya sa pag-akyat eh. Tayo hirap kasi. Maputik, basa yung putik. Thank you pala sa nag-prepare ng kahoy. Para hawakan namin. Doggy. Ay, salamat. Ha.
Flat na yan.
Ha. Pantay na. Pantay na ta. Okay. Pantay na pero putik. Putik pa rin. Ay, ang galing ng aso oh. Sundan natin yung aso kung saan siya dumadaan. <laughs> Sa gilid. Hop. Madulas. Hop.
Madulas ka ba?
Medyo madulas. Hindi medyo talaga madulas. <laughs>
Daan dito tayo.
Saan tayo?
Summit.
Summit na?
Dito?
Oh, picture tayo.
Dito?
Saan?
Station three.
Ah, dito na. Mali pala. Hoy, doggy. Mali ka. <laughs> Mali ang destination. <laughs>
Diretso eh.
Go!
Hala.
Dito, dito, daan. Hindi dyan.
Come here.
Halika rito.
Ayaw.
May da- Ay! Ay!
Ay, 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 ay. Sus Maria Josep.
Sakit!
Oo, oh, hawak ka, hawak ka.
Tumama yung ulo.
Tumama ba yung ulo mo sa brand?
Hindi. Yung puwet, yung puwet.
Medyo slowly.
Wait lang.
Yung puwet.
Okay lang yan.
Ah.
Hawak ka dito, oh.
Ah.
Oo.
Hindi na, nadulas lang dito.
Nadulas.
Oo.
Ayan o, madulas siya. Ah.
Kerry?
Umano ba yung ulo ko? Hindi.
Medyo.
Hindi ba na ano? Hindi ba tumama
Tumama po.
Tumaba ba?
dito?
Pero dahan-dahan.
Hindi ko... Dahan-dahan. Hindi ko naramdaman. Mabilis ang pangyayari.
Oo.
Pero yung...
Hindi na, natapon yung phone.
Na, na touch lang.
Ah!
Dito na lang may bag ko.
Oo nga. Naku, matinik oh.
Wala namang ano, masakit.
Wala naman. Puwet. Yung puwet.
Okay lang, pero wag lang ano.
O kasi delikado nga. Madulas. Ayan, medyo pantay na. Ah.
Inom muna, inom muna. <laughs> Recover, recover.
Inom-inom muna. <laughs> Nakalive.
Recover!
<laughs> Ayan. Station tayo, no?
Bag.
Ayan. Ay, marumi.
Oo.
Sobra. Sobrang dumi. <laughs> Sakto lang. Sakto lang sa dumi.
Hindi naman ganun ka dumi, pero may putik.
Yung puwet ko ang tumama eh.
Yung, yung pants mo maputik.
Pero may putik ba yung ulo ko? Wala.
Wala naman.
Wala naman.
Wala naman.
Hindi ko naramdaman eh kung ano.
Na-touch lang ata.
Baka na-touch lang. Wala naman. Wala naman akong naramdaman.